Shoutout po, babay na po.
<laughs> Kita ko yun. Ay!
Sino pang sumasabay sa'yo? Ako. Dito ka lang, bro. Oh. Joy, doon ka sa amin at pa-vlog tayo. Mga ano na yan. Bye-bye, bro.
Bro, bye-bye. Bro, bye-bye.
Bye bro, ingat.
Bye-bye, bye-bye.
Ano, pag hindi kasama ang tropa. Okay? Alright. Sa loob ng classroom, 3, 2, 1, action!
Edna, okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Galing! Galing! Grabe! Ay, parang tayo si Kuya Jomar.
Willing to wait. Ay! Willing to wait. Ay!
Willing!
Sa churchmate pala, hindi churchmate pa pala, hindi
Willing to wait. Willing to wait pa nga, guys.
Okay, one more.
Okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Uy, grabe.
Next.
Willing to wait nga eh. Lapit kasi ng lapit. Sino ba talaga mabaho?
Uy! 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 Ba't kaya wala ako nahulog dito?
Ayan, going down na po kami. Mga kalingap, labas na po kami.
Shoutout po, babay na po.
<laughs> Kita ko yun. <laughs> Bro, mawi na rin ako ah. Salamat. Bukas alas 8. Anong role mo pala ano, Carla?
Ano po ako, ang friend ni Edna, si Marian.
Marian? Ah. Hindi makakasama ka bukas?
Opo. Sa
<laughs> Ayan. Ayan po, kasama po si Carla doon sa cast para po bukas. Puntahan po nila yung church na ano, location po. Ito na po si Coffee, nag-aabang na po kay Carla. Ay, si Coffee kay Carla. Oh.
Ingat po.
Namimiss ko na Ate Marilu ang tinola.
Ay!
Sino pang masabay sa'yo? Ako. Dito ka na, bro. Oh. Joy, doon ka sa amin at pa-vlog tayo. Ano na yan?
<laughs>
Bye-bye, bro.
Bro, bye-bye.
Oh, wow. Layak Bye-bye, bro.
Bro, bye-bye.
Ingat.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Ayan po, magbablog pa po sila ngayon, Danjoy. So sila Carla po is pauwi na. Ayan. Ayan, mag-shoot na po sila. Andito po ang Danjoy, andito po kay Coffee ang Jomcar. Grabe talaga, oh. Tapos andito naman po yung staff. Ayan. So ako naman po ay uuwi na rin. So that's all po for today. And bye-bye po. Jesus loves you. Ay, hello po mga kalingap. Welcome back to my YouTube channel. Ayan po. At inabot na pong gabi yung shooting po namin. At hindi pa rin po tapos yung pilot episode. <laughs> Grabe po, napaka ano pala, metikuloso pagka ganitong film, no?
Oo.
Papa Joms. Dito kasama natin si Papa Joms.
Hello po.
Grabe.
Grabe bro, mula alas 4 yata dito na ako hanggang ngayong gabi.
Oo nga.
Ang ginawa ko lang, gumanon lang ako.
<laughs> Pumalakpak.
Pumalakpak lang ako, tapos kumanta, tapos yan na, wala na.
<laughs> Eh, yan Oh, ako nga, alas 2.
Ilang seconds lang yun. Oo.
Before 2. Nandito na ako.
Okay lang yun bro, ang dami mo namang ano kanina.
Ayun nga lang, medyo lamang po tayo sa mga dialogue kasi medyo mahaba po yung ano natin, mga lines.
Sa dialogue.
Pero ngayon po, it's already, ano na, magsi-7 na ata.
Si 7 na pala.
Di pa po tapos, mga kalingap. Grabe, ganito pala ang feeling ng artista.
Ng artista, sobra.
<laughs> Kahit pala yung mga simpleng role lang, yung papalakpak ka, nakakailang take pala talaga yun, no?
Oo. Oo.
Dapat yung mga angles tama, yung ilaw tama, no? Lahat nasa tama.
Oo, emosyon.
Emotions, dapat very natural yung ano, actingan dapat.
Tapos, actingan, bro.
Ay, naku, grabe.
Pambihira.
Ikaw bro, meron ka pa ba ngayong ano?
Bakit?
May role ka pa ngayon? May scene ka pa?
Wala na bro, yun lang naman bro. Yun lang talaga.
<laughs> Yun lang talaga, pumalakpak ka lang.
Pumulak lang talaga ako.
Tapos sumayaw, kumanta.
Tapos, oo.
Ayan.
Ganun lang. Sumabay lang ako. Tapos wala na.
<laughs> Ay, grabe.
Hintay-hintay na lang.
Oo nga eh. Wala pa pala ngayon si Carla, no?
Wala nga eh. Sabi meron daw kasi no, pasok sabi niya.
Ah, may pasok. May pasok pala si Carla, guys. Baka hanapin nyo na naman si Carla.
Oo.
May pasok po si Carla ngayon.
Pero dapat yun, andito dapat yun. Kasama dapat.
Oo. Pero okay lang naman kasi hindi pa naman ito yung ano niya eh, yung pinaka scene na ano, ni Carla. So may time pa ang ano, ang Jomcar.
May time pa. Ano lang to, pilot episode.
Pilot episode pa lang naman po. Kumbaga, ano lang, trailer lang po ito.
Oo, trailer.
Pero grabe na ang ano, pinagpupuyatan na po. <laughs> Grabe, abangan niyo po ito kasi nakaka ano to, nakaka panibago po sa lahat.
Oo. Mm, okay.
Hindi po sanay ang mga ano, ang mga kalingap, yung mga vloggers sa ganitong uri ng ano, ng filming ano.
Oo. Kaya nga, naku-shock na tayo.
Kasi pagka vlogger ka, kahit raw lang na vlogs mo, okay lang eh.
Oo.
Kahit hindi masyado maganda yung quality, okay lang eh.
Raw lang kasi.
Pero ito talaga lahat ng ano, lahat ng details dapat tama.
Oo, oo. Oo, yung lighting dapat tama.
Lighting, lahat, positioning, angle, and delivering.
Oo.
Grabe po, ang higpit po.
Mahigpit. Nakailang take. <laughs>
Oo, kahit magaling ka, makakailang take ka talaga dito kasi laging nasisilip yung mali, di ba?
Oo. Tsaka pag ano kaya, kung may kasama kang nagkamali, kahit anong effort mo, balewala yun.
Oo, tsaka lalo na kung marami kayo.
Oo.
May isa lang na magkamali, wala, damay-damay na yung effort talaga.
Damay-damay na. Oo. Kaya yun, metikuloso.
Grabe po. Grabe, napaka-metikuloso. So, ayun po, medyo malalim na po ang gabi.
Mm.
At hindi pa tapos, may eksena pa po.
Tapos, oo.
Lumilipat lang po ng venue.
Oo.
Ayan, change venue lang. Ay bro, ang dami palang natuwa doon sa ano, sa fast talk natin.
Ba, ayaw nga no.
Grabe oh.
Ano nga yun? Ayaw nga. Sa bagasbas.
Pero may bad news ako sa'yo.
Ano yun, kuya?
Nagre-request sila ng part 3.
Ay, bad news talaga yan.
<laughs> Bad news talaga yan.
<laughs> Naku po, next year na lang.
<laughs> Sabi ko nga, baka takbuhan na ako ni Papa Joms nito kung mga ganyan na.
Joke lang. Oo.
Eh, nire-request nila kaya lang sabi ko baka medyo matagalan masundan kasi tatagal-tagalan natin.
Sige lang, kuya. Tagalan mo na lang. Oo.
Masasanay na kayo niyan eh.
Oo.
Grabe naman yung kilig na yun. Dapat minsan may pabitin din ang ano, ang mga kilig.
Bitin na na-spoil kayo ay.
Para, oo, nasasanay na kasi kayo eh. So hanggang dito po sa vlog natin ay may commercial po tayo. Si Baby Yuris po andito.
Oo. Baby Yuri, tulog na si Baby.
Baby Yuris po.
Ganun na rin yan, no?
Ayan, nasa taping din po si ano ah, nasa taping po si Baby Yuris na very cute. Maghapon din po siya dito naghintay.
Cutie, cutie. Oo.
Grabe po. Ayan, binubo ka pa bro ah.
Meron pa nga, kuya?
Hindi pa rin magaling. Ano bang effective sa ano, sa ubo ko?
Hindi pa. Ano? Yun na yun, mga kalamansi, ginger, vitamins.
Oo, kalamansi. Yun nga, hindi ka naman natin uminom ng kalamansi.
Umiinom na ito, kuya. Bihira lang.
Grabe. Kailan pala uwi mo ng ano?
Naga?
Oo.
Ewan, next week na yun.
Next week?
Next week, pero baka hindi ako mag-ano. Usually kasi weekend, eh, may taping tayo pa Biyernes.
Oo nga eh. So parang mababawasan yung time mong makauwi ka, no?
Oo.
Kasi pati yung weekends na maukupa ng ano, ng shooting, di ba?
Shooting, oo.
Oo nga eh. Kami nga eh.
Ma-adjust na lang.
<laughs> Kaya nga kasama ko na ngayon sila baby kasi hindi kami makalabas nung kahapon kasi buong maghapon talaga yung shooting hanggang gabi.
Oo nga eh. Shooting. Oo,
So ito sinama ko na lang para hindi ako hanapin.
Mm, oo.
<laughs>
Galing.
Ayan o, andito po sila Jack. Ayan, sila Jack.
Sila Jack.
Ay, isa po sa mga main characters.
Pagod.
Grabe, ang pagod, no?
Masasabi kong pagod na.
Ang pagod po, malapit na kami sumuko. <laughs>
Grabe ano, konting ano lang. Take, take one, take two. Nakailan.
Kunting ano lang, kunting pagkakamali.
Nakailang take kayo?
Oo. Lalo pag grupo, mas mahirap kapag marami kayo sa scene. Kasi may isa lang sa inyo magkamali ulit, ano.
Oo. Oo. Masasayang yung effort ng iba.
Naka-take 13 yata kami, 12 kami nila David. Sabi ko, hindi dapat tayo magkaka-eksena.
<laughs>
Shucks. <laughs>
Ninervous kasi si David eh. Ayan.
Mahirap, mahirap. Pero nakaka-enjoy, pero ganito palang feeling.
Mas maganda, oo. Oh, at least experience tayo.
Oh, pagod.
Na-experience natin yung may mga cut. <laughs>
True.
Ayan. So, di pa po tayo tapos guys at nag-change location lang po tayo dito ngayon.